Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Doctor Angelo Santos, at ngayong araw, susuriin natin ang susunod na paksa, apat na napakagandang prutas para sa mga mahigit limapulu na may mataas na cholesterol at diabetes. Naniniwala ba kayo na sa pagkain lang ng tamang apat na uri ng prutas ay mapapanatili ninyong stable ang blood sugar at mabawasan ang high cholesterol? Ito ay maaring kakaiba pakinggan, ngunit ito ang katotohanan. Paglampas ng edad limapulu, marami sa atin ang tahimik na namumuhay na may dalawang mapanganib na problema sa kalusugan, mataas na cholesterol at diabetes. Ang masakit na ito ay bihirang magpakita ng malinaw na sintomas, ngunit nagbabanta silang magdulot ng malubhang komplikasyon tulad ng stroke, heart attack, o kidney failure kung hindi makontrol sa oras. Sa kabutihang palad, bukod sa gamot, mayroon pa ring mas simple, natural, at ligtas na paraan upang labanan ang high cholesterol at diabetes. Simulan natin kaagad sa mga pang-araw-araw na pamilyar na prutas. At ngayon, ibubunyag ni Doctor Angelo Santos sa inyo ang apat na uring na prutas na napakaganda para sa kalusugan ng mga mahigit limapulu na may high cholesterol at diabetes, na makakatulong na panatilihing malusog ang katawan araw-araw sa madali at epektibong paraan. Una, alamin natin kung bakit paglampas ng edad limapulu ay madaling magkaroon ng high cholesterol at diabetes. Mahal kong mga kababayan, paglampas ng edad limapulu, ang ating katawan ay nagsisimulang pumasok sa yugto kung saan bumabagal ang metabolismo. Sa madaling salita, ang ating kinakain at ininom ay hindi na maproseso ng kasing bilis noong bata pa tayo. Ang dalawang mahalagang organ na may papel sa pagkontrol ng blood sugar at cholesterol, ang atay at pancreas, ay nagsisimula na ring mapagod. Ang atay ay hindi gaanong epektibo sa pagprosesong taba, madaling makaipon ng masamang kolesterol, L D L, sa dugo. Ang pancreas naman ay mas mabagal maglabas ng insulin, at ang mga selula ay hindi gaanong sensitibo sa insulin o tinatawag na insulin resistance, ibig sabihin, hindi maganda ang tugon ng katawan sa hormone na insulin na tumutulong kontrolin ang blood sugar. Ang resulta ay tumataas ang blood sugar nang hindi natin nalalaman. Hindi pa kasama dito, sa edad na ito, marami sa atin ang may posibilidad na hindi gaanong aktibo kaysa dati. Ang pagkain ay nananatili sa lumang gawi na may maraming puting carbohydrates at kaunting fiber, at ang pagtulog ay madalas na hindi regular. At lahat ng mga salik na ito ay pinagsama upang bumuo ng isang tahimik na sakit na spiral. Tahimik na tumataas ang blood sugar at cholesterol. Ang pinakanakababahala ay ang high cholesterol at diabetes ay karaniwang hindi nagdudulot ng malinaw na sintomas sa simula. Tahimik nilang sinisira ang mapader ng daluyan ng dugo, nerbiyos, mata, at bato.
Para bang nagising na lang kayo isang araw at nalaman ninyo, at madalas, huli na. Ipinapakita ng istatistika na ang high cholesterol ang pangunahing sanhi ng atherosclerosis na humahantong sa pagbara ng mga daluyan ng dugo sa utak, coronary arteries, at puso, na nagpapataas ng panganib ng stroke at sakit sa puso. Ang diabetes naman ay madalas na tinatawag na silent killer. Sa Pilipinas, tinatayang tujuh milyon ang may diabetes. Kapansin-pansin, mahigit limampu't lima percent sa kanila ay mayroon ng mapanganib na komplikasyon ng masuri. Kasama sa mga karaniwang komplikasyon ang pinsala sa puso at daluyan ng dugo, pinsala sa mata, nerbiyos, at bato. Kaya naman, ang pag-unawa sa mga sanhi at ang pagkalat ng high cholesterol at diabetes ay ang unang hakbang upang proaktibo nating maprotektahan ang ating kalusugan ng maaga. Ang magandang balita ay mayroong ilang epektibo, natural, at madaling paraan upang matulungan ang pagkontrol sa cholesterol at blood sugar. Ito ay sa pamamagitan ng pagsisimula sa tamang gawi sa pagkain ng prutas, at kaagad pagkatapos nito, ibabahagi ni Doctor Angelo Santos ang mga detalyadong karaniwang pagkakamali sa pagkain ng prutas. At lalo na, mayroong apat na uring prutas na napakaganda para sa mga taong may high cholesterol at diabetes. Lalo na para sa mga mahigit limampu na nag-aalala sa pabago-bagong blood sugar o tumataas na cholesterol. Kaya, ano ang mga karaniwang pagkakamali sa pagkain ng prutas? Marami sa atin, kapag nalaman na mayroon silang high cholesterol o diabetes, ay kaagad na iniisip na kumain ng maraming prutas para sa kalusugan. Ang prutas ay natural at naglalaman ng bitamina. Ngunit kung mali ang uri na pipiliin, mali ang oras ng pagkain, o kumain ng sobra, ang prutas ay nagiging pasanin para sa atay, pankreas, at nagdudulot ng pagkasira ng blood sugar. At sa ibaba ay ang dalawang pinakakaraniwang pagkakamali. Una, ang pag-isip na ang pagkain ng maraming prutas ay laging mabuti. Tulad ng nabanggit, ang prutas ay hindi ganap na walang kasalanan. Ang ilang uri ng prutas ay mayaman sa natural na asukal tulad ng fructose. Karaniwang halimbawa ay ang matatamis na prutas tulad ng durian, hinog na mangga, rambutan, litsiyas, at langka. Kung kayo ay kumain na sobra sa mga uri na ito, magiging sanhi ito ng mabilis na pagtaas na glucose sa dugo, na partikular na mapanganib para sa mga taong may disorder sa metabolismo tulad ng pre-diabetes, diabetes. Ang atay ay magtatrabaho rin ng mas mahirap upang gawing taba ang labis na asukal na magiging sanhi ng pagtaas ng cholesterol.
Ang ikalawang pagkakamali ay ang pagkain ng prutas kaagad pagkatapos ng pangunahing pagkain. Maraming tao ang may ugali na kumain ng prutas bilang dessert pagkatapos ng pagkain. Ito ay tila mabuti, ngunit sa katunayan, isang pangunahing pagkain na puno ng enerhiya. Kung kumain pa tayo ng matamis na prutas, nangangahulugan ito ng pagdagdag ng asukal at calories. Nagiging sanhi ito na patuloy na maglabas ng insulin ang pankreas, nang walang pahinga, madaling tumaas, nang matagal ang blood sugar, at ang labis na calories mula sa prutas bilang dessert ay magiging taba na maipon na magpapataas na cholesterol. Ang prutas ay mayaman sa bitamina at fiber, ngunit hindi ibig sabihin na maaari itong kainin nang walang limitasyon anumang oras. Para sa mga may diabetes, high cholesterol, napakahalaga na pumiling prutas na mababa ang asukal, mayaman sa fiber, at may mababang glycemic index. Bukod dito, dapat kumain ng prutas sa pagitan ng dalawang pangunahing pagkain sa katamtamang dami sa halip na kumain ng random sa buong araw o kaagad pagkatapos kumain ng busog. Madalas na pabiro na sinasabi ni Doctor Angelo Santos na walang kasalanan ang prutas, ang kasalanan ay nasa paraan ng ating pagkain. Kung alam ang tamang paraan, ang prutas ay magiging natural na gamot na makakatulong sa pagpapanatili ng stable blood sugar at cholesterol. At ngayon, ibabahagi ni Doctor Angelo Santos ang pinakamahalagang bahaging video na ito. Iyon ay ang apat na uring prutas na napakaganda para sa mga taong may high cholesterol, diabetes, at partikular na angkop para sa mga mahigit limapuluh. Pakitandaan, kahit na ang mga prutas sa ibaba ay mabuti, kailangan pa rin nating kainin ang mga ito sa tamang paraan at sa katamtamang dami. Anumang pagkain, kung labis na gagamitin, ay maaring magdulot ng hindi kanais-nais na epekto. Apat na napakagandang prutas para sa high cholesterol at diabetes. Una, ang pomelo ay isang natural na gamot na makakatulong sa pagpapanatili ng stable cholesterol at blood sugar. Ang pomelo ay hindi lamang isang pamilyar na prutas kundi lubos ding pinahahalagahan ng modernong medisina dahil sa paglalaman nito ng isang grupo nga natatanging compound na tinatawag na flavonoid. Partikular ang naringenin. Ang naringenin ay napatunayang may kakayahang bawasan ang insulin resistance, ibig sabihin, tinutulungan nitong maging mas sensitibo ang katawan sa insulin. Ito ang susi sa paglutas ng ugat ng problema kung bakit madaling magkaroon ng type two diabetes ang mga matatanda dahil hindi maganda ang tugon ng mga selula sa insulin na nagreresulta sa pagtaas ng blood sugar sa dugo. Bukod dito, ang naringenin sa pomelo ay nakakatulong din sa pagbaba ng masamang cholesterol, L D L, at pagtaas ng magandang cholesterol, H D L, sa dugo.
Dahil dito, ang regular na pagkain ng pomelo ay makakatulong sa paglilinis ng mga daluyan ng dugo na pumipigil sa atherosclerosis. Hindi pa tapos, ang pomelo ay sumusuporta rin sa banayad na pagbaba ng timbang sa pamamagitan ng pagpapakilos ng metabolismo ng taba at pagbibigay ng pakiramdam ng kabusugan ng mas matagal. Isang randomized controlled study na inilathala sa journal na Medicinal Food noong two thousand six ay nagpakita na ang mga obese na kumain ng kalahating sariwang pomelo bago ang bawat pagkain ay bumaba ng average na one point six kilogram pagkatapos. No two linggo na mas mataas kaysa sa grupo na hindi kumain ng pomelo. Lalo na, ang grupo na kumain ng pomelo ay nagpakita rin ng makabuluhang pagbaba sa antas ng insulin pagkatapos kumain, na nagpapatunay ng malinaw na pagpapabuti sa insulin sensitivity. Naitala rin ng iba pang pag-aral na ang mga regular na kumakain ng pomelo ay may tendensiyang magbaba ng L D L at kabuuang cholesterol kumpara sa mga hindi kumakain. Kasabay nito, nakakatulong din ito sa pagtaas ng H D L na nagpoprotekta sa mga daluyan ng dugo. Hindi lang flavonoid ang taglay ng pomelo, mayaman din ito sa bitamina C, potassium, at fiber. Ang bitamina C at potassium sa pomelo ay nakakatulong sa paglilinis ng atay, sumusuporta sa regulasyon ng blood pressure at anti-inflammatory sa mga daluyan ng dugo. Ang fiber, lalo na ang pectin sa pulp ng pomelo, ay nakakatulong sa pag-absorb ng labis na cholesterol at asukal sa bituka. Dahil dito, nagiging stable ang cholesterol at blood sugar pagkatapos kumain. Tandaan, kapag kumakain ng pomelo, dapat kumain ng sariwang buong pomelo upang makakuha ng sapat na fiber. Huwag lagyan ng asin o asukal dahil tataas ang dami ng asin at asukal na hindi kinakailangan. Iwasan ang pagkain ng pomelo kapag masyadong gutom dahil ang acidity nito ay maaring magdulot ng pananakit ng tiyan. At ang pinakamahusay na oras upang tamasahin ang isang piraso ng pomelo ay mga satu hanggang dua oras pagkatapos ng tanghalian o sa hapon. Hindi rin dapat kumain ng pomelo ng masyadong huli sa gabi dahil ang pomelo ay makatas at maaring magdulot ng pag-ihi sa gabi na magpapahirap sa pagtulog. Ang pangalawang prutas ay ang bayabas, na napakagaling sa pagkontrol ng blood sugar. Ang bayabas ay isang pangkaraniwang prutas ngunit hindi inaasahang epektibo para sa mga taong may diabetes at high cholesterol. Ang unang kalamangan ng bayabas ay napakayaman ito sa soluble fiber, ang pectin. Kapag pumasok sa bituka ang fiber na ito, bumubuo ito ng gel na nakatulong na pabagalin ang pag-absorb ng asukal sa dugo, na pumipigil sa biglaang pagtaas ng blood sugar pagkatapos kumain. Ang glycemic index ng bayabas ay napakababa rin, humigit kumulang wala pang thirty kaya ang bayabas ay isang mahusay na pagpipilian para sa mga kailangang kontrolin ang blood sugar.
Bukod sa fiber, sikat din ang bayabas sa napakataas nitong nilalaman ng bitamina C, humigit kumulang tatlong beses kaysa sa orange. Nakakatulong ang bitamina C na palakasin ang immune system at lalo na may papel sa paglaban sa pamamaga at pagprotekta sa mga daluyan ng dugo. Sa mga taong may mataas na cholesterol, ang mga daluyan ng dugo ay madalas na nagkakaroon ng tahimik na pamamaga dahil sa pagdikit ng cholesterol. Ang bitamina C sa bayabas ay makatulong na bawasan ang prosesong ito ng pamamaga at maiwasan ang komplikasyon ng atherosclerosis. Hindi lang iyon, ang bayabas ay nagbibigay din ng maraming mineral tulad ng magnesium, potassium, manganese. Ang masustansyang ito ay sumusuporta sa pagpapanatili ng stable blood pressure, pagpapanatili ng regular na tibok ng puso, at pangmatagalang proteksyon sa cardiovascular. Ang pagiging epektibo ng bayabas sa pagpapabuti ng high cholesterol at blood sugar ay napatunayan din ng siyensya. Isang pag-aaral sa India noong two thousand sixteen ang nagpakita na kapag nagdagdag four hundred gram ng hinog na bayabas araw-araw sa loob ng enam na linggo, ang grupo ng mga taong kumain ng bayabas ng walang balat ay nagpakita ng makabuluhang pagbaba sa kabuuang cholesterol, triglycerides, at L D L kumpara sa dati. Kasabay nito, ang H D L o magandang kolesterol ay tumaas ng malinaw. Ang fasting blood sugar sa grupong ito ay mayroon ding tendensiyang bumaba. At ang resultang ito ay nagpapatunay na ang pagkain ng hinog na bayabas, lalo na ang laman ng bayabas, ay may positibong epekto sa parehong blood sugar at kolesterol. Ang dahilan ay maaaring dahil ang laman ng bayabas ay naglalaman ng maraming pectin at micronutrients. Samantalang ang berdeng balat ng bayabas ay maaaring medyo mapait at mahirap tunawin para sa ilang tao. At mga paalala kapag kumakain ng bayabas, dapat pumili ng bayabas na hinog na, bahagyang dilaw ang balat upang maging malambot at katamtaman ang tamis. Ang masyadong hilaw at matigas na bayabas ay maaaring magdulot ng kabag, habang ang masyadong hinog at malambot na bayabas ay mawawalan ng bitamina. Kung tiyak na malinis ang bayabas, walang natitirang pestisidyo, maaari ninyong kainin ang buong balat upang makinabang sa fiber at bitamina na nasa ilalim mismo ng balat. Gayunpaman, kung mahina ang tiyan o hindi sigurado sa kalinisan, maaring balatan ang balat, lalo na iwasan ang paglalagay ng chili salt. Maraming tao ang mahilig maglagay ng chili salt sa bayabas para masarap, ngunit sa mga taong may alta presyon o may panganib sa sakit sa puso, ang pagkain ng masyadong maraming asin ay hindi mabuti. Bukod dito, Ang chili salt ay madalas na naglalaman ng asukal o M S G na hindi mabuti para sa kalusugan. At sa wakas, huwag kumain ng bayabas kapag gutom dahil ang mataas na fiber content ay maaaring magstimulate sa tiyan at pinakamahusay na kumain ng bayabas sa pagitan ng mga pangunahing pagkain, satu hanggang dua oras ang pagitan. Ang pangatlo ay melon, na tumutulong sa pagbalanse ng blood pressure, pagprotekta sa mga daluyan ng dugo. Ang melon, o honeydew melon, ay isang uring prutas na may matamis at sariwang lasa, napakadaling kainin at napakabuti rin para sa mga matatanda na may high cholesterol at blood pressure. Una, ang melon ay napakayaman sa potassium, ang nangungunang mineral sa pagbalanse ng electrolyte ng katawan. Tinutulungan ng potassium ang katawan na alisin ang labis na sodium, asin, kaya sumusuporta sa pagpapanatiling stable blood pressure. At maraming pag-aral ang nagpakita na ang diet na mayaman sa potassium ay mahigpit na naugnay sa pagbaba ng panganib ng stroke sa mga taong may hypertension. Sa pagkain lang ng tamang dami ng melon, makakakuha kayo natural na potassium na makakatulong sa pagpapalakas ng puso at daluyan ng dugo. Pangalawa, ang melon ay naglalaman ng maraming beta-carotene na pro-vitamin A at vitamina C, at parehong malakas na antioksidan ang dalawang sangkap na ito. Ang beta-carotene ang nagbibigay sa laman ng melon ng magandang kulay dilaw-orange, gayun din, kapag pumasok sa katawan, nagiging bitamina A na nakakatulong na palakasin ang immune system at protektahan ang mga endothelial cells ng daluyan ng dugo mula sa oxidation. Ito ay isa sa mga sanhing pagtigas ng daluyan ng dugo. Ang bitamina C naman, hindi na kailangang sabihin, ay sumusuporta sa immune system at nakakatulong sa pagbawas ng pamamaga na nagpapataas ng tibay ng daluyan ng dugo. Pangatlo, ang melon ay mayroon ding katamtamang dami ng soluble fiber na nakakatulong na bawasan ang pag-absorb ng masamang cholesterol. At sa katunayan, inirerekomenda ng mga eksperto sa nutrisyon ang pagdaragdag ng lima hanggang sepuluh gram soluble fiber araw-araw upang mabawasan ang L D L cholesterol sa dugo ng humigit kumulang lima percent. Kaya, ang pagkain ng mga prutas na mayaman sa tubig at fiber tulad ng melon ay makakulong na natural na ibaba ang masamang cholesterol. Paano gamitin ang melon ng epektibo? Maaari kayong kumain ng humigit kumulang dalawa hanggang tatlong hiwa ng sariwang melon sa pagitan ng tanghalian o sa hapon. Lalo na sa mga hayop na may mataas na blood pressure, high cholesterol, subukang isama ang melon sa inyong menu dalawa hanggang tatlong beses bawat linggo. Mababa sa calories ang melon at mayaman sa fiber, kaya napakainam ito bilang dessert o malusog na merienda. Ngunit tandaan, huwag i-blender ang melon kasama ng condensed milk o asukal. Maraming tao ang mahilig uminom ng melon shake, Ngunit ang pagdaragdag ng condensed milk o asukal ay magpapataas sa dami ng asukal na kinakain at hindi mabuti para sa blood sugar. Pinakamainam na kumain lang ng sariwa at natural na matamis na melon. Bukod dito, huwag pagsamahin ang melon sa mga pagkain na mayaman sa tabang gatas tulad ng ice cream dahil maaaring magdulot ito ng hirap sa pagtunaw. Ang ikaapat ay dragon fruit na naglilinis ng bituka at nagbabawas ng masamang cholesterol, nagpapanatili ng stable blood sugar. Ang dragon fruit, lalo na ang red flesh dragon fruit, ay itinuturing na parang prutas gamot para sa sinumang may problema sa metabolismo. Ang pinakapansin-pansin na katangian na dragon fruit ay ang pagiging napakayaman nito sa soluble fiber, ang prebiotics. Ang prebiotics, sa madaling salita, ay pagkain para sa mga beneficial bacteria sa bituka. Kapag kumakain ng dragon fruit, ang prebiotic fiber ay nagpapakain sa beneficial microorganisms sa bituka na nagpapalusog sa digestive system at pumipigil sa constipation. Ang malusog na bituka ay sumusuporta sa katawan na alisin ang labis na cholesterol ng mas mahusay at kasabay nito, pinapabuti ang insulin sensitivity. Ang red-fleshed dragon fruit ay mayaman din sa anthocyanin pigment. Ito ay isang napakalakas na antioxidant na nagbibigay ng magandang pula-violet na kulay sa laman ng dragon fruit. Ang anthocyanin ay may epekto sa paglilinis ng mga daluyan ng dugo, pagbabawas ng pamamaga, at pag-neutralize ng mga free radicals. Isang review study noong dua ribu dua puluh ang nagpakita rin na ang diet na mayaman sa anthocyanin ay maaaring makabuluhang mapabuti ang blood sugar control sa mga pasyenteng type two diabetes. Para sa dragon fruit, bagaman matamis at sariwa ang lasa, hindi ito kasing tindi ng ibang prutas, at ang dami ng natural na asukal ay mas mababa kaysa sa ibang uri ng prutas. Tungkol sa glycemic index ng dragon fruit, ang G I ng dragon fruit ay kabilang sa mababang grupo kaya ang pagkain nito ay hindi magpapataas ng asukal sa dugo ng mabilis. Sa katunayan, isang pag-aral noong dua ribu dua belas ang nagpakita na ang pagkain ng pulang dragon fruit ay nakatulong na makabuluhang bawasan ang kabuuang cholesterol sa mga pasyente ng type two diabetes. At dahil dito, para sa mga tao may high cholesterol, mahinang function atay o incipient diabetes, ang dragon fruit ay isang kaibigan na sumusuporta sa paglilinis ng katawan at pagbagal ng pag-absorb ng asukal sa dugo. Kaya, paano kumain ng dragon fruit ng wasto? Dapat kumain ng satu koma dua hanggang isang katamtamang laking dragon fruit sa huling bahaging umaga, tulad ng satu koma Dua oras pagkatapos ng almusal o sa hapon. Iwasan ang pagkain ng dragon fruit ng masyadong huli sa gabi bago matulog dahil ang prutas na ito ay malamig at puno ng tubig. Ang pagkain nito ng huli ay madaling magdulot ng malamig na tiyan o magdulot ng pananakit ng tiyan na mahirap matulog. Kapag kumakain, dapat ngumunguya ng maigi sa bawat piraso sa halip na lunukin ng mabilis. Dahil ang masusing pagnguya ay magpapasigla sa paglabas ng digestive enzymes na tumutulong sa katawan na i-absorb ang nutrients ng optimal ng hindi nagiging pasanin sa pankreas at atay. Isang maliit na mungkahi iyon, maaari kayong magsama ng isang bahagi ng melon sa tanghalian at kumain ng dragon fruit sa hapon bilang merienda. Ito ay isang napakagaan na paraan upang mapanatiling sariwa ang katawan at ang mga daluyan ng dugo ay parang nalinis ng labis na sangkap. Ang mga tamang at simpleng pagpipilian na ito araw-araw ang siyang paraan upang mapanatili ang pangmatagalang kalusugan. Hindi kailangan ng komplikado o magastos, at hindi rin kailangan na umasa sa gamot. Mahal kong mga kababayan, ang kalusugan sa pagtanda ay hindi nagmumula sa mga mahikang tableta kundi nagmumula sa mga tamang gawi at pagtitiyaga araw-araw. Ang pagdaragdag ng isang hiwang pomelo, isang bayabas, o isang piraso ng melon sa inyong menu ay maaaring magdulot ng benepisyo sa ating blood sugar at cholesterol. Sana sa pamamagitan ng video na ito, nagkaroon kayo ng karagdagang kapaki-pakinabang na kaalaman upang mamuhay ng malusog, masaya, at mas makabuluhan. At mula ngayon, subukang ilapat at pumili ng isa sa apat na uri ng prutas na nabanggit upang idagdag sa inyong merienda, panatilihin itong regular, at damhin ang unti-unting pagbuti ng inyong katawan. Naniniwala si Doctor Angelo Santos na ang maliliit na pagbabago ay magdudulot ng malalaking resulta kung magpapasya tayong ipatupad ang mga ito. At kung nakita ninyong kapaki-pakinabang ang nilalaman ngayong araw, huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang channel ng Doctor Angelo Santos Official upang patuloy na makasama si Doctor Angelo Santos sa paglalakbay sa proaktibong pangangalaga sa kalusugan. Ibahagi ang video sa mga kamag-anak at kaibigan, lalo na sa mga mahigit limampu, upang maging malusog tayong lahat. Maaari rin kayong mag-iwan ng komento sa ilalim ng video tungkol sa inyong karanasan o mga paksa sa kalusugan na interesado kayo. Susubukan ni Doctor Angelo Santos na sagutin ang mga ito sa mga susunod na video. Hangad ko ang inyong patuloy na kalusugan, kaligayahan, at bawat araw ay pumili ng matalinong pagkain para sa inyong sarili at pamilya. Makita-kita tayong muli sa mga susunod na video.